Yang lupa na ano. Yan dati oh. Talagang maraming damo. So ngayon, nalinis na. Unti-unti na nalilinis yung area. Diyan tayo balak gumawa ng ano, tulay. Yung kagaya doon ba? Oh, kagaya sa kanila oh. Yun. Kahoy lang po dahil wala po tayong budget. So barat tayo, barat. Ngita tayo ng paraan para makano, katipid. Right. Ito gawin mo yan, ipa-flooring ko to, flooring para may ano, para maganda yung ating paggawaan ng motor, no? Shout out nga pala sa mga merong sirang motor dyan. Sana magpaayos kayo, magpagawa kayo sa akin. Barat lang, barat, barato lang, sabot-sabot lang. Oh. So yan, update, update.
Pasok, intro, diretso, let's go!
Oh, what's up mga kabarat? Ito po yung ating update, munting update sa ating harapan. Yun, oh. Ito yung munting harapan, medyo masyadong madamo kasi dinagdagan ko yan ng lupa para mag-flooring ako ng low budget. Abangan nyo yung ating flooring na low budget. Yun, yung sa harapan na lupa ay nilagay ko dito at saka yung madamo para itatambak natin. Tambak, ang tawag, tambak. Saka doon, yan, yung project na yan, ano lang yan. Gusto ko sana ganyan, ano, simento, pero walang budget tayo. So, ano lang tayo, kahoy-kahoy. Yun, no? Kagaya, no? Kagaya sa kanila, oh. Oh. Ganyan lang gagawin natin, no? Tulay. Oh. Yan lang. Tulay, oh. Dito yung tulay, kahoy lang. Yan. So, malaki pa, malaki pa. Kulang, malaking kulang. What's up? Yun, what's up mga kabarat? Ayun, nakita nyo po yung ating munting plano para po gagawin nating soon munting vulcanizing shop at saka paggawaan po ng motor. So shout out nga pala sa lahat ng mayroong motor dyan na sira at yung mga walang budget. Ako na pong bahala sa inyo dyan. Hanggat sa makaya kong ayusin, ayusin natin yan. So pasensya na po mga kabarat dahil na maingay po dito sa ating area dahil nang ano po tayo sa ano, kalsada po yan, no? Kalsada. At yan po ating ginagawa ngayon. Yan, ano po ako, Tambak, ano tawag dun sa Tagalog ng yung lupa na nililibel ko. So, yun, gagawa kasi ako ng munting paggawaan ng motor dito sa mga taong, shout out sa mga taong walang budget. So, walang problema sa labor. Para sa akin, walang problema dahil gagawa po ako ng content. So, gagawa po ako ng paraan. Donation box lang. Kayo na pong bahala kung ilan ang ilalagay nyo. So, yun po, no. Hanggat sa makaya ko lang gagawin ko yung mga motor nyo. So, shout out sa lahat ng mga supporters natin dyan. So, soon, soon, maawa po ang Diyos. Sana matulungan niya, sana matulungan niyo po ako, no? Bigyan niyo ako ng mga kunti lang, ano, hindi lang mga malakihang mga sira, no? Dahil pang content lang po. So, yun, sana po, sana soon, mga kabrat. Ano lang tayo, magtulungan. Para po sa content ko, sana marami po magpagawa. At saka, yun. Ako na pong bahala sa labor nyo, basta sa inyo na yung pisa. No, let's go, mga kabarat, puhon. Let's go, let's go. So, abang-abang lang update natin sa ating munting paggawaan ng motor. Yan. So, yun lang po, mga kabarat. Salamat sa panonood. Peace out. Pag-ingat po lahat. Brat. Boom.